Tamarind and myrtle. Ang sampalok at halaman ng myrtle ay pinaniniwalaang nag-uuwi ng negatibong enerhiya at sakit sa mga miyembro ng pamilya. Ang mga halaman na ito ay nauugnay din sa mga tahanan ng masasamang espiritu, kaya naman inimumungkahi itong iwasan na maglagay sa loob ng tahanan at hindi dapat ito ilagay o itanim saan man sa paligid ng bahay. Bonsai. Ang mga halaman na bonsai at may bulaklak na pula ay itinuturing na malas na halaman sa feng shui. Ang mga halaman na ito ay kumakatawan sa pagkabansot sa paglago ng karera na maaaring magdala ng negatibong enerhiya at sumira sa iyong maayos na pattern ng buhay. Kaya naman hindi ito inirerekomenda sa mga interior. Gayunpaman, maaari mo itong panatilihin sa inyong labas, sa isang bukas na espasyo o sa iyong garden. Fake or artificial plants. Ang mga peke o artificial na mga halaman ay hindi gumaganap sa pagpapalakas ng natural na balanse sa atmosphere, tulad ng ginagawa ng tunay na halaman. Maaaring hindi sila madalas malas na halaman sa feng shui, ngunit maaari silang kapitan ng dumi at humawak ito ng stagnant na enerhiya ng chi. Gayunpaman, kung ikaw ay maglalagay nito, huwag masyadong marami, tandaan na linisin lamang ang mga ito at alisin ang mga alikabok na nakakapit dito ng mas madalas at huwag kalimutang palitan ang mga ito ng bago kapag kumupas na. Sagopam. Ang sagopam ay itinuturing na isang halaman ng masamang kapalaran kapag ito ay pinanatili sa bahay. Bukod pa rito ang mga dahon, buto, ugat at iba pang bahagi ng halaman na ito ay nakakalason at maaaring makalason sa mga alagang hayop at humans ng tahanan. Cactus. Ang mga cactus ay hindi nauugnay sa mga malevolent spirit, gayunpaman, dahil sa kanilang matutulis na mga gulugod, hindi ito advisable na ilagay sa ating tahanan. Ang tensyon sa relasyon dito at ang pagkahumaling ng mga masasamang impluwensya ay sinasabing bunga ng halamang ito. Dead o namamatay ng halaman. Ang anumang halaman na patay, may sakit o nalalanta na ay itinuturing na lubhang malas sa Vastu. Ang mga halamang ito ay maaaring gumuhit ng mga negatibong espiritu, dahil sila ay naglalabas ng negatibong enerhiya. Sa lalong madaling panahon, ang mga halaman na ito ay kinakailangang alisin kaagad sa area.